Personal na ininspeksyon ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pinangyarihan ng magkasunod na pagsabog sa Jolo, Sulu nitong linggo.
Kasunod nito, ipinag-utos ng Pangulo ang pinalakas na paglaban sa lahat ng mga kalaban ng Estado, partikular na ang mga teroristang grupo. Ang sentro ng balitang yan mula kay Daniel Manalastas live.
Yes, Audrey, Angelique, tiniyak ng pamahalaan na hindi palalampasin ang anumang uri ng karahasan. Kasabay din ito ang pagtitiyak na patuloy na paglaban sa mga kalaban ng Estado. Ito'y kagaya ng mga terorista o mga gumagawa ng kaguluhan sa bansa. Ayon kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, ito ay matapos ang pagbisita ni Pangulong Rodrigo Duterte kahapon sa blast site sa Mount Carmel Cathedral sa Jolo, Sulu. Ayon kay Panelo, asahan ng mas iigting ang puwersa ng militar sa lugar at mas lalo pang hihigpitan ang seguridad sa buong bansa. Narito ang pahayag ni Secretary Panelo.
Those who use violence against the state, those who want to destroy the democratic institutions in this country, those who kill, who sow terror, who bomb civilians and soldiers and policemen, these are the enemies of the state that the president is referring to, not the critics.
Iginiit pa ng palasyo na mahalaga ang implementasyon ng martial law sa Mindanao dahil kung wala nito ay maaaring mas malala pa umano ang nangyari. Narito muli si Secretary Panelo.
The most determined killer, criminal terrorist cannot be stopped. It happened in the United States, the most powerful, powerful country in the world, with all those securities. Napatay nila yung presidente. Talagang pag-determine ka, sabi ko nga siya, kung napaka-smart na yung mga kriminal eh. But kung walang martial law, maniwala kayo, hindi lang yun ang nangyari dyan. In fact, na-contain mo nga eh. Kaya kita mo, isa, dalawa lang.
Samantala, nagpasalamat din ang Malacanang sa kagustuhan ni Russian President Vladimir Putin na matulungan ang Pilipinas sa pagsawata sa terorismo matapos ang nangyari sa Jolo, Sulu. Sa huli, iginiit ng palasyo na kayang ulitin ng pamahalaan ang nangyari sa Marawi City at gawin ito sa Jolo, Sulu upang tapusin ang mga terorista. Narito muli si Secretary Panelo.
And so did other governments. We welcome all of them. All of them have uh, offered support in fighting terrorism. Ambassador Kim of the U S, Ambassador Price of United Kingdom, and many others. In other words, terrorism is a worldwide problem. Hence, all the countries of the world must unite and help each other in fighting it and stopping it.
Pinahuling balita mula rito sa Malacanang, Daniel Manalastas para sa Bayan.
Maraming salamat, Daniel Manalastas.